Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries ngayong Enero 19, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong linggo, Enero 19, 2025, maaaring maramdaman mo ang paghahanap ng pagkilala na tila mailap sa mga nakaraang araw. Tanggapin ang damdaming ito sapagkat ito ay maaaring maging susi upang mas malalim mong maunawaan ang iyong sarili at mas mapatibay ang koneksyon mo sa iyong kalooban. Gamitin ang araw na ito upang kilalanin ang iyong emosyon at suriin kung paano nito naapektuhan ang iyong pakikitungo sa iba. Ang paghahanap ng pagkilala ay hindi isang kahinaan, kundi isang anyo ng pagninilay na nagmumula sa ating pangangailangan para sa koneksyon at kumpiyansa. Kapag natutunan mong tanggapin ang damdaming ito, nagkakaroon ka ng pagkakataong tuklasin ang mas malalim na aspeto ng iyong pagkatao. Alalahanin na ang bawat pakiramdam na nararamdaman mo ay may layunin, ito ay maaaring isang paalala na kailangan mong bigyang pansin ang iyong mga pangangailangan at emosyonal na kalagayan. Ang buwan sa Libra. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Libra, inanyayahan kang suriin ang mga aspeto ng balanse at harmonya sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang anumang sama ng loob na maaaring iyong nararamdaman. Ang mga ito ay maaaring makapagpalabo ng iyong pananaw at makapagpabagal sa iyong enerhiya. Kapag napakawalan mo ang mga damdaming ito, mas magiging maliwanag ang iyong isipan at mas magiging bukas ka sa mas maayos na relasyon sa mga tao sa paligid mo. Ang Libra ay isang simbolo ng balanse at diplomasya, kaya mahalagang tukuyin kung saan maaaring may labis o kulang sa iyong buhay. Ang pagdadala ng pagkakaisa sa iyong mga relasyon ay hindi lamang para sa iba kundi pati na rin sa iyong sariling kapayapaan ng isip. Tandaan na ang pagpapakawala ng negatibong emosyon ay isang proseso, bigyan ang sarili ng panahon upang ganap na maunawaan at maiproseso ito.
Ika-negatibo 21 na Lunar Day. Ang araw na ito ay nagdadala ng enerhiya ng lakas ng loob at kumpiyansa. Inaanyayahan kang gumawa ng mga hakbang na may malinaw na layunin at determinasyon. Kung ikaw man ay may maliliit na proyekto o malalaking desisyon, gawin ang bawat aksyon ng may tiwala at bukas na puso. Ang araw na ito ay perpekto upang maisakatuparan ang iyong mga plano at maipakita ang iyong kakayahan. Ang ika-negatibo 21 na Lunar Day ay nagsisilbing paalala na may kapangyarihan ka sa bawat desisyon na iyong ginagawa. Ang pagiging determinadong sundin ang iyong mga layunin ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Panatilihing nakatuon ang iyong enerhiya sa mga bagay na may halaga sa iyo, at hayaang maging inspirasyon ang araw na ito para sa mas mataas na antas ng dedikasyon sa iyong mga pangarap. Pagninilay at pagbalanse. Sa kabila ng pagiging abala, mahalagang maglaan ng oras upang magnilay at tanungin ang sarili kung ang landas na iyong tinatahak ay naayon sa iyong tunay na hangarin at mga pinahahalagahan. Ang pagmumuni-muni ay magbibigay daan upang mas maunawaan mo ang iyong layunin at matukoy ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring nangangailangan ng pagbabago. Sa pagmumuni-muni, natutuklasan mo ang mga bahagi ng iyong buhay na maaaring napapabayaan o hindi napagtutuunan ng pansin. Huwag matakot na tanungin ang iyong sarili kung ang iyong mga ginagawa ay nagdudulot ng katuparan. Ang ganitong uri ng pagsusuri sa sarili ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa mas maliwanag na hinaharap na nais mong likhain. Pagtatapos ng araw. Habang nagtatapos ang araw, tandaan na ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo ay bahagi ng mas malaking paglalakbay patungo sa iyong mga layunin. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man kaliit, sapagkat ang mga ito ay nagpapakita ng iyong dedikasyon at pagsisikap. Yakapin ang pagkakataong ito upang magpasalamat, magmuni-muni, at ihanda ang iyong sarili para sa mga darating na hamon at tagumpay. Ang araw na ito ay isang paalala na ang paglago ay isang tuloy-tuloy na proseso. Yakapin ang bawat karanasan, positibo man o negatibo, bilang bahagi ng pagbuo ng isang mas matibay at mas mapagkakatiwalaang bersyon ng iyong sarili. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.